Samantala, ang opinyon at reaksyon ng publiko sa iba't ibang usapin ating alamin sa Pulso ng Masa.
Idol, praktikal nga ba ang pangungutang para may panghanda sa isang okasyon?
Kung sa akin, ang kwan ko lang, kapag uutangin mo lang yung panghanda, wag na kasi wala ka nang ibabayad dyan. Ang dapat dyan, mag-ipon kung mayroon kang kwan na maghanda. Eh kung wala kang maipon, di bakit? Kawawa ka namang magbabayad. Baka ano pang kahinatnan yan, pag sisingilin ka yung inutangan mo, makikipag-away ka pa. Yan ang masama.
Kung para sa akin, hindi. Kasi kung mangutang ka man lang para pa may panghanda ka, wag na. Eh, magsumikap na lang mag-ipon para may, may paghanda ka. Eh, kung wala kang ihanda, di, ganun din lang naman yon kinalalabasan niya.
Practical talaga, mangungutang. Yun lang naman ang kwan namin eh. Yung malapit sa pangungutang eh.
Practical talaga ang umutang. Alam na hindi ka naman uutang kung wala kang pera, di ba? Uutang ka talaga.
Eh, kan hindi po pabor yung mangungutang ka pa- para lang sa sa isang okasyon kasi una, mahirap mo na yung bayaran lalo na kung wala kang stable na trabaho or wala kang pinagkukunan ng income, ganun. Ah, minsan dapat alam natin yung pangangailangan sa kagustuhan lang. Dapat alam natin diferensya.
Gising na! Balita na!
Para sa iyo, Idol, practical or practical nga ba ang pangungutang para lang may maihanda ka sa okasyon? Ano bang oka- okasyon yan? Ano ba masasabi niyo dyan, uh, Idol uh, Fina and Idol Zaira, sa bagay na yan?
Ayan, para sa akin, Idol J at Idol Fina, no, hindi ako pabor na praktikal ito nga ginagawa nating uh, pag-uutang ng pera para lang uh, may panghanda sa okasyon.
Mm.
Well, alam naman natin na yung paghahanda tuwing may okasyon ay isa na sa tradisyon ng mga Pilipino. Kumbaga, isa yun yung ay, isa yun sa way of uh, pagse-celebrate natin kung ano man yung mga dapat i-celebrate. And minsan pa nga, yung paghahanda natin nakadepende dun sa laki ng uh, ng uh, celebration na kailangan nating i-celebrate.
Mm.
Well, tama yung sinabi ng mga idol natin, pabor ako doon na hindi hindi praktikal na umutang kapag ka may, may mga okasyon kasi alam naman natin lalo na kung hindi naman stable yung iyong trabaho, wala kang uh, pinagkakakitaan, eh mas mahihirapan ka lang na magbayad nung uutangin mo at saka kadalasan kasi sa atin mas iniisip natin yung sasabihin nung mga nung mga kabarangay natin, nung mga kapamilya natin kapag hindi tayo naghahanda, kaya yung iba talagang napipilitan na mangutang para lang may maihanda. Well, para sa akin siguro tama yung sinabi ng mga idol na natin, natin na kung may pinaghahandaan naman tayong okasyon, eh mas maganda na mag-ipon na lang tayo para hindi na tayo kailangang mangutang pa at which is may posibilidad na mahirapan tayong bayaran, idol.
Mm. Ayun, oo. So, practical nga ba? Ang tanong is, practical nga ba na mangutang kung uh, ah, meron kang ah, pinaglalaanang ah, selebrasyon o okasyon.
Mm.
Para sa akin, Idol Fina and Idol Zaira, ay ah, hindi siya practical actually.
Yes. Mm.
Di ako ah, hindi ako pabor na mangungutang ka dahil kailangan mo lang mag-celebrate. Marami kasi sa atin ganyan.
Mm.
Kahit hikahos na sa buhay, ah, makapaghanda lang.
Yes. Mm.
Oo, lagi nilang iniisip na hindi, kailangan namin maghanda kasi birthday ko ngayon.
Mm.
Kasi oo, minsan minsan sa isang taon, hindi po masama.
Minsan lang naman, gano'n yung rason minsan. Mm.
Okay, para sa akin, Idol uh, Zaira and Idol Fina, no, hindi pong masamang maghanda kapag ka may okasyon.
Mm.
Ang masama niyan, ang hindi maganda ay ah, kapag ka ikaw ay wala ng pang- panghanda pero pipilitin mo pa.
Mm.
Ako naniniwala ako, Idol Zaira and Idol Fina, na kapag ka, may mga bagay kasi ta- tayo na kapag ka pinilit natin, minsan lalo pang napapasama.
Yes. Mm.
Mm-mm, kasi pinilit mo nga.
Mm.
Okay. So maganda yung sinabi ni Idol kanina no nung ating ah, ah, respondent sa ating Pulso ng Masa na tawag dito na kung meron kang ah, meron kang okasyon na gustong ipagdiwang, aba eh ngayon pa lang paghandaan mo na.
Mm. Mm. Yes, tama.
Kahit unti-unti para pagdating ng panahon na yon, ng okasyon na yon, may panghanda ka at hindi mo na kinakailangang mangutang pa.
Mm. Mm. Mm.
So yon mga idol, hindi siya practical kasi um, ah, tama, ah, pagkatapos ng saya, ano, nga nga, di ba?
Yes, tama 'yan, idol.
<laughs> Yun lang naman yun eh, no?
Mm.
Ah, anong pipiliin mo? Ano mas gusto mo, idol? Ah, yung ah, ta- tawag dito, nakapag-celebrate ka nga, naging masaya ka nga ng isang araw o di kaya ng ah, ah, several days if you like to.
Mm. Mm. Mm.
Pero kumusta naman pagkatapos nun?
Yes. Mm.
Mas masarap siguro mag-celebrate, Idol Fina and Idol Zaira, no, na ma- nag-celebrate ka ngayon and then pagkatapos ng celebration ay andun pa din, masaya ka pa din kasi wala kang inaalala.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Oo, may peace of mind ka pa rin.
Mm. Ikaw naman, Idol Fina, ano nga masasabi mo regarding dito?
Ayun, Idol Zaira at Idol Jay, hindi rin ako pabor na kailangan mong mangutang, no, para lang may panghanda.
Mm.
Kasi knowing naman na kapag birthday yan, alam naman natin na kung ano yung month o date ng birthday na yan, pwede nating pag-ipunan.
Mm.
So, meron din yung ginagawa ng iba, Idol, na nakikita natin na ginagawa nila para hindi makapangutang ng panghanda. Kahit matagal pa, Idol, sinisimulan nila unti-unting bumibili
Mm.
Mm.
ng mga sangkap para sa handang gusto nilang ihanda sa birthday nila, Idol.
Mm. Ay
Tama, oo. May isa pa ang dahilan kung bakit siguro yung mga magulang ay talagang pinipilit na makapaghanda kahit walang-wala ay dahil siguro sa kanilang mga anak.
mm. Yes.
Alam nyo mga magulang, kung ah, tawag dito, yan ang ikinatatakot nyo o di kaya naman ay pag...
Mm.
Oo, talaga, masakit talaga makita yung ating ah, ah, mga anak na ah, sisilip.
Hindi na pi- hindi na pagbibigyan, parang gano'n.
Oo, na yes, sisilip-silip sa kapitbahay, nagtatanong sa inyo na bakit sila ay may ganon.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Alam nyo ho, siguro para sa akin dyan ay ah, maaga pa lang ay ipaliwanag nyo na.
Mm.
Oo, yung, yung tamang pagpapaliwanag sa mga bata
Mm.
Mm.
ay ah, makakatulong po ng malaki yan for them to understand more about life.
Yes. Mm.
Yon.
At saka iwasan din natin siguro sa mga magulang yung magpangako. Ah, kung sakali man na matagal pa, oo, gagawin din natin 'yan sa birthday mo o kaya naman kung ano man okasyon.
Mm.
Kasi mas ma- mas aasa kung sino man yung, ah, yung miyembro ng pamilya natin. Kaya mas maganda yung sinabi mo, idol, na ipaliwanag na habang maaga pa na hindi nga natin afford or hindi natin kaya yung bonggang ah, celebration, idol.
Ayan, gusto ko pang dagdagan yan, Idol Syra, yung sinabi mo, no, na huwag mangangako.
Mm. Mm.
Ah, sige, ah, hindi rin masamang mangako, basta kaya mong tuparin.
Mm. Mm. Yes.
Yung ano, yung
Mm.
Correct.
doable lang ba? Oo, yung kaya lang ba?
Mm, mm.
Huwag tayong mangangako na at oh, ng sobra-sobra.
Sobra-sobra.
Siguraduhin mo din na pag, kahit naman simple lang yung pangako mo, ay tutuparin mo yan.
Mm. Yes.
Dahil aasa, bata yan eh.
Mm.
Aasa, aasa yan at hihintayin nila yung pangako mo na yan.
Mm. Tama.